Yun guys, ngayon nga pala matutuloy yung pagkain namin ng mami. Nakaraan nga pala, hindi nga pala ito natuloy dahil naubusan nga pala kami. Kaya yung nakaraan kong vlog ay kumain kami ng lugaw. Pero ngayon matutuloy ito. Aayain ko sila kumain ng mami at hindi lang yun, may solid supporters nga pala ako na nag-message sa akin na gusto niya daw sumali sa grupo namin sa GGS Ganggang Super. Sinabi niya sa akin na solid supporters ko daw siya at lagi niya daw ako napapanood kay Sob 150 at hindi lang daw yun, fans daw siya ni Sob 150. Kaya ngayon bibigyan ko nga pala siya ng chance para makasama sa vlog at hindi lang yon, isasama ko na rin siya sa content namin ngayon para i-welcome siya sa GGS Ganggang Super. At hindi lang yon, sinabi ko ay magkita kami sa Cabu, dito sa Cabu National High School. Hindi lang yon, susunduin ko nga rin pala yung mga kagrupo ko doon sa Cabu National High School kasi doon din sila nag-aaral. Kaya ngayon, yung solid supporters ko na to at solid supporters ni Sob 150 ay bibigyan ko ng chance para makasama sa vlog. Kaya update ko na lang kayo pag nandun na ako. Yun guys, nandito na nga pala ako sa Cabu National High School. Sakto nga pala, iuwian na nga pala dito at hindi ko nga rin pala naabutan yung bagong sasali namin sa grupo sa GGS Ganggang Super. Pero nagchat siya sa akin ngayon na nakauwi na raw siya pero so yan guys, uwian na nga pala ng Cabu National High School. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan sila yun. Ayan, uwian na guys. Ayan. Ayan yung mga estudyante guys. Ayun, so guys, alis na ako. Bye bye. So yun guys, nakabike nga pala kami. Ayan. Ayan, dalawang bike lang kami. Yung iba kasi hindi na nakasama dahil may ginagawang assignment kasi balik eskwela na nga pala sila. Pero ngayon may nakasama ako, buti. May nakasama ako guys. Ayan. Pero may isa pa na nasasama daw sa amin. Ayan, kakain nga pala kami ng mami guys. Ayan na guys, medyo maambon na rin. Ayan. Ayan, ay dalawa guys. Ito na guys, kahit umuulan. Ayan, tuloy pa rin. Umaambon na kasi guys. Ayan, pero tuloy pa rin kami. Yun guys, nandito na nga pala kami sa kakainan namin ng mami. Nakaraan nga pala ay hindi kami natuloy dahil naubusan kami. Pero ngayon naabutan namin meron pa. Kaya dalawa lang kami dapat kakain. Pero may sumama nga pala na solid supporters ko na gusto niya daw sumama sa vlog, ganyan. Gusto niya din kumain ng mami, ganyan. Ayun, bibigyan ko siya ng chance para makasama. So ayun guys, ayun nga pala yung dalawang kasama ko, nagtatalokbong, ayan, malakas na yung ulan, napakalamig, ayan, umaanggi daw, ayan. Ayan o, napakalakas ng ulan guys. So yun guys, update ko na lang kayo mamaya, bye bye! So yun guys, kumakain na nga pala yung mga kasama ko at papakita ko nga pala sa inyo yung mga kasama ko. Ito, tatlo nga pala naging kasama ko at meron nga pala solid supporters na nakasama ko dito at gusto niya daw sumali sa GGS Ganggang Super. Siya nga pala yung bagong miyembro namin sa GGS Ganggang Super. Kaya ipapakilala ko sa inyo sila guys. Ayan, kung sino siya. Kumakain na sila guys. Ayan. Ito nga pala isang maliit, ligong-ligo sa ulan. Ayan, naabutan niya pala sa ulan yan. Ito nga pala, kuya, ano po ba yung pangalan niyo?
Ruel.
Ruel, ayan, Ruel. Nahihiya siya guys. Ayan, yung bagong miyembro namin sa GGS. Ayan, kumakain na sila. So yun guys, kakain na rin pala ako. Ayan, bye-bye! So yun guys, kumakain na nga pala kami ng mami. Sa halagang 30 pesos, meron ka na ng mami. Ayun guys, oh, isang mangkok. Ayan. Ayan siya guys. Sa halagang 30 pesos, may mami ka na talaga. Tapos ito pa, sinabi ni Kuya ay kung pwede pa daw kami umulit ng sabaw, okay lang daw. Humingi lang daw kami ng sabaw. Ayun. Ayan sila yo. Oh. Ayan sila G. Yung nasa dulo po, ayan, basang-basa.
Ayaw ko makita.
Oh, ayan oh. Woo! Ayan. Kumakain na sila guys. Ayan. Ayan guys, natuloy na yung request nila na kung pumunta kami sa Mamihan. Nung nakaraan kasi pumunta kami dito, naubusan kami. Kaya lugaw nga pala na na-vlog ko noon. Pero ngayon, eto na, natuloy na. Meron na kaming mami. Ayan. Ayan siya guys, oh. Ayan, with egg din siya, 30 pesos. Tapos meron din siyang mga laman. Ayan. Ayan, masarap yung mami dito. Napakasarap ng sabaw. Ayan. Ayan guys. So yun guys, sa halagang 30 pesos may ano ka na, may mami ka na at may kasampang itlog yun. At hindi lang yun, may mga sahog pa na, ayun, manok, ganyan, nandito, napakasarap niya. Ayan guys, ayun sila yun, nagsialisan na, naligo sa ulan. Ayan, naubos na sila yun. Naubos yung mga pag ano nila, mami. Ayun o, isa tumatakbo doon. Ayun o. So ayun guys, marami pa ako. Ito, hindi ko pa nauubos. Sa sobrang dami niya, hindi ko pa nauubos. Kaya ito guys, bumalik na nga pala ako sa dati kong binablog, tour, saka pagkain guys. Puro ganun na yung mga iba-vlog ko ngayon. Kaya kasi ayun na rin nasimulan ko. Kaya guys, update ko na lang kayo mamaya. So yun guys, nawala nga pala yung dalawang kasama ko. Yung natitira na lang dito kasama ko ay yung bago namin kasama at kasama niya pala yung nagluluto dito at papakita ko nga pala sa inyo yung sini-cook dito. Ayan guys. Ayan sila, nawala sila. Pero ito si isang solid supporter sa ating kasama. Ayan, ito pa nga pala yung nagluluto. Ayan, si Kuya. Ayan. Napakasarap ng sabaw niya guys. Kasama namin, hindi inubos ang pagkain. Ayan oh.
Sabaw lang.
Eh, ikaw, ubusin mo yung pagkain mo. Ba't ayaw mo na? Naligo ka lang sa ulan, hindi ka na kumain. Ayan, nagtutubig pa yun. Lakas. Ayun o, may tiga ano pa yan. May tiga salin pa ng tubig ah. Ayun o. Ay, isang kasama namin, naliligo sa ulan siya guys. Ayan. Diyos ko, nagdala pa ng tubig. Eh, sasahod lang sa ulan, pwede na. Ayun o. Ayan o. Ay, uminom pa yun. Grabe. Ay, dalawa. Ayan. Ayun na, umalis na. Kaya ako na lang. So yun guys, yari na nga pala kami kumain. Kaya magbabayad na nga pala kami kay Kuya. Yung isang ano nga pala magbabayad, yung solid supporters namin, siya na lang daw magbabayad. Kaya ipapakita ko sa inyo. Ayan guys. Ayan guys, ayan siya. Ayan si ano, magbabayad na kami kay Kuya. Ayun, thank you Kuya. Napakasarap po ng mami nyo. Ayun. Ayun, bye-bye. Ayan guys, malakas po yung ulan. Ayan na. Ayan nga pala, mga naligo sa ulan. Oh, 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 oh. De, ala, de mababasa na rin. Paano yun?
Paano yun?
Oy, no.
So ayan guys, umuulan kaya. So yun guys, maliligo na rin ako sa ulan. Ayan. So yun guys, dito nga pala location nila. Pumunta sa Kabuban na dito nga pala yung mamihan nila. So yun guys, hanggang dito na nga lang po yung video ko. Mag-ingat kayo palagi and God bless us all. Guys, pumunta ko nga pala yung mga kasama ko, naliligo nga pala sa ulan. Ayan, kakayarin nga lang pala namin kumain sa mami. Sabi nila, videoan ko daw sila hanggang naliligo sa ulan. Kaya yun guys, nila ay gagawin ko, bibidyoan ko sila guys. Ayan. Oh! Oy, G, ano ginagawa mo? <laughs> Ayan. Naliligo ba sa ulan ba? Oh, ayan guys, oh, umuulan kasi, ayan. So ay, ito pa isang kasama namin, ayan. Na, sumasabit pa doon. Ayan. Oh! <laughs> Tuwan-tuwa ba iba?